So eto mga idol, former WBC Featherweight World Champion na si Mark Magnifico Magsayo ay tila nag-init sa isang komento ng tulongges na ito na matapos mag-post si Magsayo na pumasok ito sa isang oxygen health system kung saan ay binahagi din ito ang isang litrato sa anime na si Son Goku ang natutulog sa oxygen health system. Ay isang komento naman ang kumawala na ayon sa taong ito ay hindi na raw kailangan ni Naoya Inoue ng ganitong eksena na bagay lamang raw ito sa mga eksklusibong weak fighters. Bagay naman na parabang kinagalit ni Magsayo. So birada ni Magsayo rito mga idol ay ilaban mo sa akin si Inoue at para makita natin. Well idol, base na rin sa pahayag na ito ni Mark Magsayo ay parabang nabastusan kung kaya't naging mainit ang pahayag nito na gustong makalaban ni Magsayo si Inoue. So matagal na rin naging pahayag ni Magsayo na gusto din naman nitong makalaban si Inoue. Subalit malayo lamang sa katotohanan nang dahil sa 122 lumalaban si Inoue at si Magsayo naman ay sa 130 pounds. Samantala, former WBO Super Flyweight Champion na si Marvin Sonsona ay magbabalik sa itaas ng ring as a professional boxer na ayon sa nakaraang post ni Pinoy Boxing Prodigy sa kanyang official Facebook page ay lalaban daw umano si Sonsona sa Amerika ngayong August 23. Kung saan ngay hindi naman nabanggit kung sinong boksingero ang makakalaban nito. Subalit ng atin namang silipin sa kanyang official BoxRec ay October ang nakatakdang laban ni Marvin Sonsona ngayong taong 2025, kung saan ngay tila nakansila ang laban nito ngayong August 23. So tentative pa mga idol ang makakalaban nito kung sinong boksingero na hindi na rin natin alam kung talagang matutuloy pa ba ito or kwento na lamang. Sa taong 2022 pa ito huling sumampa sa taas ng ring bilang professional na boksingero na halos 3 taon na ang nakakalipas. Nasa edad naman ito ay 35 si Marvin Sonsona. Na malay natin mga idol ay matuloy ang labang ito at abangan na lamang.